Okay. Magandang gabi po, mga kababayan. Mga kababayang makabayan, pag-usapan po natin ang napaka-kontrobersyal na POGO. Okay? Ano ba ang tungkol dito? Okay. Alam nating kalat na ito. Kalat na kalat pala sa buong Pilipinas. Pero dito sa amin, swerte na lang, wala. Wala pa dito. At sana naman maging POGO free itong lugar namin. So far, wala dito sa Bicol, wala. Diyan lang yata, diyan lang sa ano eh, sa Metro Manila, saka sa saan-saan ba mga meron. Alam nyo, ang napapansin ko, siguro napapansin nyo rin, na itong mga POGO ay tila baga nasa mga piling lugar. Ano ibig ko sabihin? May mga lugar po kasi na mayroong POGO. Pero may lugar na wala. Kagaya, sabi ko nga, kagaya dito sa amin, walang POGO rito. Pero bakit sa Tarlac, sa Pampanga, for sure sa Davao meron. Bakit walang nababalitaan na hindi napapabalita yung POGO sa Davao? For sure meron yan. Eh, nandiyan yung Godfather eh. Diba? Okay. So, sa Cavite rin meron. Dati meron sa Pasig, pero napaalis ni Mayor Vico Sotto. And then, kamakailan lang, kahapon lang yata, na nalaman natin na sa Baguio ay walang POGO. Sabi ni Mayor Benjamin Magalong, Baguio is pogo free. At saka, according to him, according to the mayor, marami na palang nagtangka na magkumbinsi sa kanya, lumapit sa kanya, mga Duterte boys, lumapit sa kanya na kung pwede raw na maglagay ng POGO sa Baguio. Hindi siya pumayag.
Hindi siya pumayag. Yung mayor, hindi pumayag. So, ano po ba ang nakikita natin dito? Pwede naman palang hindi. 'Di ba? Pwede palang wala. So, ibig sabihin, itong pagkakaroon ng POGO sa isang bayan, sa isang syudad, sa isang lugar, ay depende pala sa local government official, sa DILG. See? Nagpapaalam sa mayor. So, ibig sabihin, itong mga POGO na ito or whatever illegal business, illegal gambling, hindi naman pala ito makakapagbukas sa isang lugar kung hindi papayag yung mayor. So, ibig bang sabihin, itong mga bayan na mayroong mga POGO ay may permiso sa mayor. Kaya nga itong Bamban na ito, na nagkakaila pa itong peking mayor na Alice Guo, na kesyo wala siyang alam, pero kitang-kita naman yung mga concrete evidences. May ebidensya na, kitang-kita na yung ebidensya. Nakukuha pang magsinungaling na wala siyang alam. Tingnan mo sa Pasig. Paano nagkaroon ng POGO sa Pasig? Kailan ba naging mayor si Vico Sotto? So, ibig sabihin, kung ayaw ni Vico Sotto, kaya nga pinaalis niya, nagawa niyang maipaalisin, na ilagay ang POGO sa Pasig, hindi pa mayor si Vico Sotto. Yung mayor before Vico Sotto, yun ang nagbigay ng permit. So, ito namang sa Porac, Pampanga, sino ba ang mayor dyan? Ibig sabihin, kung sino man ang mayor dyan, siya yung nagbigay ng permiso. Ang ibig pong sabihin, hindi magkakaroon ng POGO sa isang bayan kung walang kinalaman ang mayor. At kung sakaling meron man, nagkaroon dahil sa yung dating mayor ang nagpalagay, ngayon yung bagong mayor, kagaya ng kaso sa Pasig, yung mayor bago kay Vico Sotto, yun ang nagpalagay. Ngayon si Vico Sotto na ang Ang mayor, pinaalis niya. Although nababalitaan natin na parang may mga death threat yata kay Vico Sotto. Siyempre, mga ano to eh, sindikato eh. Alam nyo, dapat talaga sa mga government officials, kailangan maging matapang at may paninindigan. Kasi kung puro takot pairalin mo, ay walang mangyayari po sa bayan natin. Ang mangyayari niyan, yung mga kriminal, mga sindikato, sila na talagang bibigyan natin ng permiso na, <clears throat> sorry, maghari dito sa bansa natin. 'Di ba? Ngayon, ang nakapagtataka, sabihin pa natin na <clears throat> itong POGO dyan sa Cavite na lang. Dahil ito yata ang pinakamalaki eh. Pero I don't believe na itong sa Cavite ang yung dating Covelandia. Yan daw ang pinakamalaki sa buong Pilipinas. Hindi kaya ang pinakamalaki ay nasa Davao? Hindi pa sinisilip ang Davao. Sigurado yan, meron yan. Pinakamalaking, <clears throat> ano ba to? Pinakamalaking lungsod ang Davao. At nandiyan mismo yung big boss ng POGO, yung godfather nandyan. Kaya paano mawawalan? Hindi pa nasisilip yung Davao eh. Kailan kaya yan sisilipin? Ngayon, ito po ano, mga kababayan, ang POGO pwedeng hindi makapasok sa isang bayan. Kagaya na lang ng Baguio. Dahil hindi pinayagan ng Mayor Magalong, kaya POGO free ang Baguio. Ang Pasig, dating may POGO, pinaalis ng Mayor, Mayor Vico Sotto. So pwede pala. Pwede naman pala na hindi. Pwede naman pala na wala. Nasa mayor lang pala.
Kaya nga mga kababayan, para sa akin, lahat kapag ang bayan ninyo ay may POGO, isa lang ang ibig sabihin. Kasabwat yung mayor. Di ba? Kasi siya yung magbibigay ng permit eh. Kasi tingnan na lang natin itong Baguio. Itong dalawang syudad na ito, Baguio City and Pasig City. Ang Baguio, hindi makapagbukas ang POGO dahil hindi pumapayag ang mayor. Sa Pasig, dating may POGO, pinaalis ng mayor. So, pwede, di ba? So, bakit yung mga ibang lugar ay hindi kayang tumanggi? At yung mga meron na, bakit hindi mapaalis? Isa pa, dyan sa Porac, Pampanga, na karugtong pala ng POGO sa Bamban. Si Lito Lapid, Senator Lito Lapid, taga Porac, Pampanga. Siya ngayon naging mayor nga siya dyan sa Porac, di ba? Si Mark Lapid, ano ba si Mark Lapid ngayon, yung anak ni Lito? Sino ba ang mayor ng Porac? Di ba? Kung mayroong POGO sa Porac, Pampanga, may kinalaman yung mayor ng Porac, Pampanga. Hindi lang ang mayor ng Porac, kundi yung mga malalaking politiko na taga dyan sa Pampanga. Sino-sino ang mga ito? Unang-una si Lito Lapid. Kahit na hindi ka mayor, hindi ikaw ang nagbigay ng permiso, the fact na ikaw ay isang senador, lalo pa na ang hawak mong komite sa Senado ay gaming and amusement. Kung ikaw ay talagang matino, matino na politiko, matinong senador, hindi pwedeng hindi mo alam na dyan sa bakuran mo, mayroong POGO. Di ba? Ang tagal-tagal na ng POGO dyan, hindi ka kumikibo. Hindi pwedeng hindi mo alam yan, Lito Lapid. Kahit na sabihin pa natin hindi ka konektado dyan, pero alam mong illegal, hindi ka man lang nakikipagmarites kung ano ba yan, ano ba yung POGO, ano bang meron dyan sa POGO? Sabihin pang hindi siya, sabihin pa natin na hindi siya kasabwat, hindi siya konektado. The fact na ikaw ay isang government official, senador ka, Bakit hindi mo alam na may nagaganap na illegal na negosyo dyan sa bakuran mo? Dapat maging vigilant tayo. The fact na ikaw ay isang opisyal ng gobyerno, dapat inaalam mo yung mga nasa bakuran mo kung mga ano-ano yan. Even Gloria Arroyo, taga Pampanga ka? Hindi mo alam na may pogo dyan? Bakit wala, hindi ka kumikibo? O baka naman talaga, kasabwat ka rin. Hindi ka panipaniwala, mga kababayan, na ikaw mataas na opisyal, mayroong illegal dyan sa lugar mo, hindi ka kumikibo, tapos hindi ka konektado? Kasi kung ikaw kontra ka sa illegal, nag-iingay ka dapat. The fact na hindi kayo nag-iingay, Gloria Arroyo and Lito Lapid, ako ang nasa isip ko, madumi ang isip ko, kasabwat kayo dyan, tumatanggap kayo. Kung kailan nabuking, saka ka lang nag-ingay. Tapos sasabihin mo hindi ka konektado. Tapos gusto mo na ngayon paimbestigahan. Dahil nabuking, na-expose. Anong ginagawa mo nung hindi pa yan na-expose? Ikaw nga dapat ang nakapagpa-expose niyan. Kung talagang matino kayo na lingkod ng bayan, nasa bakuran mo, taga-Porac ka. Imposibleng hindi yan alam ni Lito Lapid, mga kababayan. At kung alam niya, kung matino siya, dapat nag-ingay siya. Hindi pwede yan. Hindi yan pwede dito sa bayan ko, dito sa bakuran ko. Dahil hindi ka, the fact na hindi ka nag-iingay, anong iisipin? Anong iisipin ng tao? O ako, anong iisip ko? Kasabwat ka. Tumatanggap ka. Yun lang yun. At ito pa, mga kababayan, on a larger scale. Mga kababayan, kung si Vico Sotto, mayor, napatigil niya, napalayas niya ang pogo sa kanyang lungsod, bakit hindi kayang palayasin ng Pangulong Marcos ang pogo sa buong bansa? What's stopping you, Mr. President?
Nagtatanong ang taong bayan. Nagtataka ang taong bayan. Hindi ka kumikibo, wala kang ginagawa. Hindi namin alam kung ano nasa utak mo. Ikaw ba ay natatakot sa mga sindikatong ito? Alam nyo, kung puro takot po ang paiiralin, my goodness, presidente ka ng bansa, hawak mo ang lahat ng ang armed forces. Di ba? Magpapatalo ka sa sindikato? O alam natin, kumpleto rin ang armas ang sindikato. Pero may mga tangke ba ang sindikato? Sa tingin ko, ang hawak lang naman ng mga sindikato ay hanggang mga high-powered firearms lang. Pwedeng dinamita. Pwede ba silang mag-ari ng mga sophisticated weapons? Gobyerno lang naman ang pwedeng magkaroon yan ng ganyan. Hindi pwedeng magpatalo ang gobyerno sa mga iligal, sa mga sindikato. Kahit saan naman yata meron eh. Kahit sa Japan, na ang Japan ay napakatinong bayan, napakadisiplinado ng mga mamamayan. Pero mayroong pa ring organized crime. Napaka-notorious nga eh. Di ba yung Yakuza? Pareho din yan ng mafia sa Amerika. Kahit saan meron. Pero nakakapagpamayani ba? Nasa gobyerno naman kasi yan eh kung magpapatalo ka eh. You have all the resources of the country. Natatakot ka sa... Ang sindikato patago. Patago-tago. Ang gobyerno lantad kung kumilos. Di ba? Parati pong nakanasa leverage. Parating angat ang gobyerno. Kaya ito po ang isang nakapagtataka kung si Vico Sotto na mayor, nagawa niyang patalsikin ang POGO sa nasasakupan niya. Bakit hindi ang Pangulong Marcos? Diyan sa Cavite, bakit ang laki-laki? Ang laki-laki, pinakamalaki daw ang POGO Hub sa Cavite. Sino ba ang nandiyan dyan na mataas na opisyal? Di ba mga Remulla? Tumatanggi pa yung kapatid ni Remulla, oh. Siyempre, Aamin ba? Kamo naman. Siyempre, eh yung kapatid mo nga eh, kapatid ba yan o anak? Yung Gilbert Remulla. Nasa opisyal ng ano, opisyal ng PAGCOR, na siyang nagbibigay ng mga lisensya dyan sa mga POGO. Bakit kung talagang hindi kayo kasabwat, mataas na opisyal, DOJ secretary, mga kababayan, you have the power. Kung talagang hindi kayo kasabwat, common sense. Parang 1 + 1 lang yan eh. The fact na mayroon dyan sa lugar mo, hindi pwedeng wala kang alam. Nakukuha pa ninyong magkunwari tumanggi yung John Vic Remulla na yan. Keso magbabayad siya ng 10 million kung makakapagpakita ng ebidensya. Yan ang ebidensya, oh. Bakit nandiyan dyan? Eh, yung kapatid mo ba yan o tatay mo ba yan, si DOJ Secretary? Naturing ang DOJ Secretary pero yan nandiyan dyan ang pinakamalaking POGO Hub sa lugar ninyo? Sabi ko nga, sabihin pa na ang nagbigay ng permit ay yung mayor ng Kawit. Sino ba ang mas mataas? Mayor ng Kawit o DOJ Secretary na National Office of the President? Di ba mga kababayan? Kaya wag na sanang nagmamalinis pa na kesyo wala silang kinalaman. The fact na nandiyan dyan at taga dyan kayo, kung talagang wala kayong kinalaman dyan, magagawa ninyong alisin yan. Hanggat hindi yan naaalis sa isang lugar, yan, halimbawa, yung nandiyan dyan sa Covelandia sa Cavite, hanggat nandiyan dyan ang POGO Hub na yan, ako mismo, ako iisipin ko, kasabwat dyan ang Remulla. Bakit? National, ano ka eh, ang posisyon mo, national eh. DOJ, Department of Justice. Tapos sasabihin ninyo, hindi kayo kasabwat, eh dati nga kayo may-ari ng Covelandia na yan. Bakit ninyo ibibenta ng hanggang dito lang?
Hindi naman kayo tanga. Siyempre, kunwari, binenta ninyo. Ibinenta ninyo, pero siguro ko naman na hindi naman kayo papayag na hanggang doon lang yun. Eh, ang alam na maalam ninyo na ang laki-laking negosyo niyang POGO na yan. Kasabwat kayo dyan na kayo magmalinis pa. Nandiyan dyan ang mga ebidensya, oh. Yung kapatid mo, si Gilbert Remulla, direktor, isa sa mga direktor ng PAGCOR. Tapos inyo dati, yung isla. Isla ba yan? O yung Kubilandia na yan? Isthmus yata. Inyo yan eh. Kunwari lang binenta. Basta ganun lang. Kung hindi talaga kayo, kung talagang wala kayong kinalaman, kontra kayo dyan, kung talagang ayaw ninyo sa POGO, dapat mag-disappear yan dyan sa Cavite. Ganun lang yun kasimple. Ngayon, bakit hindi magawang ipatigil ng Pangulong Bongbong Marcos ang POGO dito sa Pilipinas? Siguro takot siya kay Remulla. Kasi si Remulla, maaring kasabwat na siya, isa na siya sa member ng sindikato. Di ba? Magkakasama kayo dyan. Mga nasa gobyerno, nagpapatakbo ng sindikato. Kapag konektado ka sa sindikato, sindikato ka na rin. You are one of them. Di ba mga kababayan? Usapang POGO. Kung talagang matino ang mga opisyal natin sa gobyerno, dapat walang POGO dito sa atin. Tayo lang yata ang may POGO eh. Kasi, mga mukhang pera yung mga opisyal natin sa gobyerno. Kapag sa, ito lang ah, kapag sa termino ni Pangulong Bongbong Marcos hanggang matapos ang kanyang termino sa 2028, kapag hindi nawala ang POGO, ang iisipin ko, kasabwat. Kasabwat ang Malacanang. Ganun lang yun. Kasi kung hindi ka kasabwat, alisin mo. Di ba? Tama, hindi?
Gawin nating modelo si Mayor Vico Sotto ng Pasig at si Mayor Magalong ng Baguio City. Ganun lang po kasimple. Di ba? Kaya, tayo mga kababayan, mag-ingay tayo. Ipaglaban natin ang ating bayan dahil ito lamang ang nag-iisa nating tahanan. Okay? See you in my next vlog. Peace.